Genesis chapter eighteen. Ang pinangakong anak kay Abraham. Nagpakita si Lord kay Abraham sa mga banal na puno ng Mamre. Tanghaling tapat nun at nakaupo si Abraham sa pintuan ng tent niya. Tumingala siya at may nakita siyang tatlong lalaki na nakatayo malapit sa kanya. Pagkakita sa kanila, tumakbo si Abraham para salubungin sila. Tapos, dumapa siya sa lupa. Sabi niya,
Mga sir, kung okay lang po sa inyo, tumuloy muna kayo sa bahay ko. Aasikasuhin ko kayo. Dadalhan ko kayo ng tubig na panghugas ng mga panyo. Tapos, magpahinga muna kayo sa ilalim ng punong ito. Magpapahanda din ako ng pagkain para may lakas kayo na ituloy ang lakad nyo. Malaking bagay sa akin na maging bisita kayo.
Sumagot sila,
Okay, sige. Ikaw ang bahala.
Nagmadaling pumasok si Abraham sa tent at sinabi kay Sarah,
Dali, kumuha ka ng pinakamagandang harina. Damihan mo at mag-bake ka ng tinapay.
Tapos, tumakbo si Abraham sa mga alaga niyang hayop at pumili ng isang mataba at batang baka. Binigay niya yun sa alipin niya na agad naman yung niluto. Kumuha si Abraham ng yogurt at gatas. Kinuha rin niya yung karne ng baka. Tapos, sinerve ang mga yon sa mga bisita. Nakatayo lang si Abraham sa malapit habang kumakain ng mga bisita sa ilalim ng puno. Tapos, nagtanong sila,
Nasaan ang asawa mong si Sarah? Uh, nasa tent po siya,
sagot ni Abraham. Sabi ng isa sa mga bisita,
Babalik ako next year. Ganitong panahon din at may anak na nun si Sarah.
Sa bandang likuran nila si Sarah, nakikinig sa may pintuan ng tent. Sobrang tanda na nun nina Abraham at Sarah at menopause na si Sarah nun. Natawa tuloy siya sa loob-loob niya. Sabi niya sa sarili, sa edad kong to, mae-enjoy ko pa bang sumiping sa asawa ko? Iyang tanda na rin niya. Tapos, tinanong ni Lord si Abraham,
Bakit tumawa si Sarah at parang ayaw niyang maniwala na magkakaanak siya kahit matanda na siya? Meron bang di kayang gawin si Lord? Sabi ko nga sa'yo, babalik ako next year sa ganitong panahon din at magkakaanak si Sarah ng lalaki.
Natakot si Sarah, kaya nagde siya. Eh, hindi po ako tumawa, sabi niya. Sumagot ang lalaki,
Hindi, tumawa ka talaga.
Nagmakaawa si Abraham para sa Sodom. Pagkatapos, umalis ang mga lalaki at hinatid sila ni Abraham sa lugar na kita nila ang buong Sodom.
At sinabi ni Lord sa sarili niya,
Hindi ko itatago kay Abraham ang gagawin ko. Magiging malaki at malakas na bansa ang lahi niya at ibe-bless ko ang lahat ng mga bansa dahil sa kanya. Pinili ko siya para ituro niya sa mga anak at sa buong angkan niya na sundin ako at gawin kung ano ang tama at patas. Pag ginawa nila yon, tutuparin ko ang lahat ng pinramis ko.
Tapos, sinabi ni Lord kay Abraham,
Grabe ang mga sumbong sa akin laban sa Sodom at Gomora. Ang laki-laki ng kasalanan nila. Bababa ako doon para malaman kung totoo nga ang mga yon.
Tapos, umalis na ang dalawang lalaki at pumunta sa Sodom. Pero nagpaiwan si Lord kasama ni Abraham. Lumapit si Abraham kay Lord at nagtanong.
Idadamay niyo po ba yung mabubuti sa pagwasak niyo sa masasama? Paano kung may fifty na mabuting tao doon? Wawasakin niyo pa rin ba yung buong city? Hindi niyo ba sila patatawarin para iligtas yung fifty? Sure ako na hindi niyo idadamay yung mabubuti sa parusa, sa masasama. Hindi kayo ganon. Dapat patas ang judge ng buong mundo. Di po ba?
Sumagot si Lord, kung may fifty na mabuting tao sa Sodom, patatawarin ko ang buong city para sa kanila.
Nagsalita ulit si Abraham.
Lord, sorry sa sasabihin ko. Tao lang po ako. Di ko dapat sinasabi ito. Pero kung forty-five lang ang inosente doon at hindi fifty, wawasakin niyo ba yung buong city dahil kulang sila ng lima?
Sumagot si Lord, hindi ko wawasakin ang city kung may forty-five na inosenteng tao doon.
Nagsalita ulit si Abraham.
Eh kung forty na lang po.
Sumagot siya, para dun sa forty na matuwid, hindi ko wawasakin ang Sodom.
Sabi ni Abraham,
Please, huwag kayong magalit, Lord. Hihirit ulit ako. Paano po kung thirty lang sila?
Hindi ko itutuloy ang balak ko kung may thirty na mabuting tao doon.
Sagot niya. Sabi ulit ni Abraham,
Lord, sorry ang kulit ko. Eh kung twenty lang yung makita mong mabuti doon.
Sumagot siya.
Hindi ko wawasakin ang city para sa twenty na yon.
Sinabi pa ni Abraham,
Please, huwag kayong magalit. Lord, last na lang po. Paano kung sampu lang ang makita niyong inosente doon?
Hindi ko wawasakin ang lugar na yon kung may sampung inosente doon.
Sagot niya. Pagkasabi nito, umalis na si Lord at umuwi naman si Abraham.